Duterte. Nakatanggap daw ng impormasyon si former Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na tumanggi ang Office of the Solicitor General na kumatawan para sa mga respondent laban sa habeas corpus petition na inihain ng magkakapatid na Duterte sa Korte Suprema para pauwiin dito sa Pilipinas si dating Pangulong Duterte. Ito raw ay dahil sa paninindigan mismo ng Solgen na walang jurisdiction ang I C C sa bansa. Kaugnay niyan at ng uh, paghahanda rin ng kanilang kampo para sa susunod na pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C, makakausap natin si former Chief Legal Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Attorney Sal, magandang tanghali po.
Magandang.
Attorney Sal? Ayun po.
Yeah, I can hear.
Alright, medyo pihit lamang po tayo ng kaunti, Attorney Panelo, at nagpuputol-putol po ang inyong uh, uh, komunikasyon.
Sige, eto, ay, hindi. Mobile ako eh. Ako yung nagda-drive.
Okay, medyo nagpuputol-putol lamang po. Pero ito, pag-usapan muna natin, ito pong inyong uh, impormasyon na nakuha na sagot daw ng, uh, ng Solgen. Um, may we know po kung sino po ang inyong source on this?
Abay, nasa, palagay ko nasa website na yan ng Supreme Court kasi yung araw na ito magpa-file ng manifestation o comment. Kasi ang Solgen, abogado at abogado ng mga opisyal sa gobyerno na kahabla mo kaugnay sa official action na. Kaya talaga silang abogado. Pero sa halip na magbigay sila ng komentaryo, humihingi sila ng permiso na hindi sila maaaring uh, maging abogado nitong mga dinimanda namin. Pagkat sangayon sa kanila, taliwas ito sa posisyon ng Office of the Solicitor General na walang jurisdiction ang I C C sa ating bansa.
Okay. Um, sino po ang sinasabi tinutukoy ng mga respondents po dito? Ito po ba yung sila uh, Executive Secretary uh, um, uh, Bersamin, uh, Secretary Remulla? Tama po ba?
Yes, yes. Lahat ng mga dinimanda dahil sa petition for writ of habeas corpus.
Alright. So ang sinasabi po ng uh, Solgen ay uh, umatras po ang Solgen o umatras ang Solgen sa pagre-representa dito nga po sa mga respondents. Ito po yung mga...
So, ibig sabihin, Ang ibig sabihin niya,
Dahil sa mat... Opo.
Beryl, ang ibig sabihin lang niya ay tumatanggi na na gawin ang kanilang tungkulin sa uh, saligang batas na i-represent ang gobyerno. Kasi habang tungkulin nila na ipagtanggol ang posisyon ng gobyerno, hindi po pwede kahit illegal ipagtatanggol mo.
Mhm. Mhm.
At yan eh, nangyari na yan. Tatandaan mo sa panahon nung ang soldier ay si Frank Chavez, meron din siyang pagkakataon na ayaw niya rin ipagtanggol dahil sa kanyang paniniwala, illegal ang ginagawa ng gobyerno, kaya hindi niya pinagtanggol at pinayagan siya ng Korte Suprema. Ganon din dito. Kasi ang mangyayari dyan, illegal ang ginawa ng mga respondents dahil na pinatupad nila, di ba? Pinatupad nila ang warrant of arrest na galing sa I C C na walang jurisdiction
Mhm.
ng gobyerno. Ang ginawa ng mga opisyales, labag sa saligang batas, labag sa posisyon, mananagot ka. Eh, pag nagkadimandahan sa illegality, di kasama ka doon.
Mhm. Attorney Panelo, kung tumatanggi po ang Solgen ah, na i-represent po itong mga respondents, pwede, na, pwede po ba silang kumuha ng ibang magre-represent sa kanila maliban po sa Solgen?
Oo, di, maggawa sila ng kanilang mga abogado.
Pwede pa rin. Opo.
Pwede, pwede rin silang uh, i-represent ng D O J.
Opo.
Oh.
Opo.
Pero, napaka, napakabigat ng implikasyon.
Alright.
Kasi admission yun, admission ng gobyerno, abogado ng gobyerno na illegal.
Aha.
Walang jurisdiction. At sinabi mo walang jurisdiction, di lahat ng ginawa ng I C C dito sa atin at lahat ng ginawa ng gobyerno, kapagtulong, hindi lang kapagtulong ang ginawa nila, pinag-speak sila sa pwede illegal din. Ayaw nilang maging bahagi at pinagkakapuri ng sapagkat habang binabati ko sa eh nakita natin ngayon na nanindigan siya. Sapagkat ang soldier, yung mga abogado dyan, sila lamang ang mga kawani ng gobyerno ngayon na lantarang sinasabi na mali. Effectively, yun ang implication nun. Mali kayo dyan. Sapagkat walang jurisdiction.
Mhm. Attorney Panelo?
Yes, yes.
Ayun po. Alright. Sorry, napuputol-putol po kayo ng pakonti-konti eh. So ngayon po, ang mangyayari ay sumagot ang Solgen. So kailangan sumagot ng isa-isa nitong mga respondents kayon with their respective lawyers.
Pwede, pwede namang isang abogado lang at sa kanila.
Aha, alright. Pero okay, um, may bigat, sabi nyo nga po, mabigat. Pero ano yung magiging implikasyon at bigat nito, nitong inirelease na statement po ng Solgen dito sa legalidad ngayon ng pagkakadakip ng International Criminal Court kay dating Pangulong Duterte?
So, hindi ang implikasyon nun yan, yung mga sinabi namin dyan sa aming petisyon ay sinasang-ayunan ng abogado ng gobyerno na ang mandato ay ipagtanggol ang mga akto ng gobyerno. Sa kanilang pananaw ngayon, mali ang gobyerno sapagkat walang jurisdiction itong I C C na nagpatupad ng warrant of arrest.
Mhm, mhm. So tingin niyo po ay magkakaroon nito ng ah, ng um, ah, sa pagdedesisyon po ng Korte Suprema ay this is something that they would consider.
Uh, definitely, kasi siyempre, kung ikaw ang judge, justice, lahat ng uh, ibinigay sa iyo dokumento, uh, desisyon, pag-aaralan mo ito.
Mhm. Alright, so we're gonna wait for that, uh, yung pong isyong yan. Puntahan ko muna po, Attorney Panelo. May update ho ba kayo kung ano na po ang susunod na hakbang ng kampo ng dating Pangulo para po sa next trial sa Setyembre?
Ay, eh, meron ako, meron ako kinuha ang pamilya, si Abogado Nicholas Kaufman, na isang veterano practice yan sa loob ng I C C.
Mhm.
Kaya ako ang uh, magpaplano kung paanong depensa ang gagawin kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Mhm. Parte po ng I C C rules na dapat ibigay ng I C C prosecutors yung lahat ng hawak nilang ebidensya sa kampo po ni dating Pangulo ah, para mapaghandaan ang trial. Gaano po ito kaimportante, um, Attorney Panelo?
Eh, siyempre, importante wala sa mga dokumento sapagkat, pero unang-una, ang dapat kasi dyan, eh, sila magproba ng kaso nila. Ang burden of proof palagi, pag hindi nila mapatunayan, o kahit hindi ka magproba ng ebidensya, hindi absurd. Saka meanwhile, ang tingin ko dyan, tinitingnan ko kasi yung kanilang statute, eh maaaring maging batayan ni Presidente Duterte yung mga paglabag na ginawa ng I C C. Kasi sa kanilang batas, sinasabi doon na pag meron kang mandamento de arresto, kailangan ipadaan mo sa judicial authority ng bansa. At bansang yan ay ating Pilipinas. Hindi naman nila pinadaan sa warrant of arrest. Pinadaan nila sa pulis, sa Interpol. Interpol naman, nakiusap, pinagbigyan naman eh. Nakiusap na nga, pinagbigyan kahit na illegal. O kaya mala- malabo talaga.
Susubukan ba? Um, nakausap niyo na po ba si, uh, ano, si dating Pangulo? Nagkaroon na po ba kayo ng pagkakataon na makausap niyo sa telepono?
Naku eh, bawal naman yung telepono, paano makakausap? Kailangan personal ka pumunta ron. At saka meron pang mga partner, pwede ka pa, papa-accredit ka pa kung abogado ka. Hindi pa.
Alright.
Pero kung, kung ang pag-uusapan namin, kung anong gagawin, eh ever since pinag-usapan na namin yan.
Alright. Um,
Kaya nga, hindi sa na inaresto siya. Inarap niya. Sapagkat wala sa wala kayong jurisdiction sa akin at sa bansang ito. Ever since na ang posisyon niya. Kaya hindi kataka-taka na hindi siya natakot at inarap niya talaga ng hayat.
susubukan ho bang, um, would you know, or baka po nakausap niyo na rin si uh, former E S uh, Medialdea, na kung susubukan bang mag-file ng motion ng dating Pangulo for temporary release?
Gaya na sinabi ko kanina, ang magiging batayan nga nila, illegal yung ginawa. Kaya under their own rules, eh, pwedeng ground yun ng interim release. If there is a violation of the rights of the accused in the enforcement of a warrant of arrest, then it can be an effective ground for Duterte's interim pansamantalang, parang, no, parang bail, parang piyansa.
Mm-hmm. Base po dun sa pinadalang I C C diffusion request, nakasaad na nakonsulta po ang gobyerno ng I C C bago i-release yung warrant. Tingin niyo ho ba may nilabag ang administrasyon dito, lalo taliwas ito sa sinasabi po nila before?
Eh, hindi from the very start, di ba sinasabi na nga natin. Noon, ang ever since, ako kung ikaw nag-interview, mas marami na, lahat ng gagawin ng na kontra sa posisyon na walang jurisdiction, pag ikay mag-cooperate, tumulong ka, maibigay ka ng kahit na ano, nalabag sa posisyon mo, illegal ang ginagawa mo kasi taliwas yan sa mga pahayag mo.
Mm-hmm. Kaya bang mapauwi po ng Korte Suprema yung dating Pangulo kung katigan po ng Korte ang petition para sa writ of habeas corpus, Attorney Panelo?
Of course, of course. Sapagkat, ang pinag-uusapan dito, Sherry, hindi yung sinasabi nila, eh, wala nang jurisdiction ang Supreme Court, wala na rito si Presidente Duterte. Nasa Swiss, uh, sa Netherlands na. Ang, ang issue po, hindi jurisdiction ng I C C na. Pag, pagdating uh, doon sa issue ng pwede mo mong dalhin. Ang issue ay may jurisdiction sila dito sa gobyerno na gumawa ng illegal. Kaya may jurisdiction sila. Ang illegal na akto ng isang gobyerno o opisyalis ng gobyerno ay hindi makakawala sila sa accountability sapagkat the illegal act follows it or them wherever it or they go.
Kaya may jurisdiction. Lalong-lalo pa, inaamin pa ng gobyerno, ng abogadong gobyerno, na talagang walang jurisdiction o di illegal talaga, talaga may jurisdiction.
Ah, Attorney Panelo, ikaklaro ko rin kasi may mga kumakalat po ngayon sa social media, no, na kayo raw ang nagsabi na hindi totoong may I C C warrant. Fake news. Ayan, kaya daw ho umuwi si dating Pangulong Duterte dito.
Ah,
Ano po ang sagot nyo dyan?
eh, yun eh, ang, ang, nung sinabi kong walang, uh, na sinasabi ko maaaring i-consider na fake news, sapagkat, eh, yeah, tingnan niyo ang mga interview. Unang-una, ano hindi magiging fake news yan? Hindi naman inaamin ng I C C. Hindi rin inaamin ng special prosecutor. So sinasabi niya ng gobyerno na wala silang alam.
Mm-hmm.
O di fake news.
Mm-hmm.
But, alam niyo, si Presidente Duterte, gaya ng sinabi ko, mulat sapul, hindi niya tatakasan yan. Kaya noon pa sinasabi ko na, fake news, nandyan yan, hindi uurungan yan sapagkat handa siya na harapin. Harapin. Hindi ba? Ang dami pumipigil sa kanya sa Hong Kong, huwag ka nang, huwag ka bumalik sa Pilipinas, sa Taiwan. Alam niya. Pero nung sabi niya, hindi, haharapin ko yan. Naninindigan ako. Wala akong ginawang kasalanan. Alam kung sa tingin niyo, kasalanan ko, sikul ko. Ganun ang presidente. Ang immaterial lahat ang mga pinag-uusapan ng I C C. Ang importante sa kanya, maninindigan siya sa kanyang mga posisyon bilang presidente. At saka ang katotohanan niya, talaga naman politika dito si Sherwin. Talaga namang tinarget na nila, pinagplanuhan na nila. Alam din ni Presidente Duterte yan. Sinasabi niya na rin, ito pa, na talagang target niya ako at ang anak ko. Hindi ako matitinag sa posisyon ko. Hindi kami susuko sa inyo, maninindigan kami. I-demanda niyo na, pakulong niyo na, patay sa bata. Yun ang yun na.
Attorney Panelo, puntahan ko rin yung sa inyo ni um, uh, Attorney Harry Roque. Usap-usapan kasi yung komento nyo ng iho nyo si Harry Roque, si Attorney Harry Roque.
Sino yun?
Hindi nyo pa rin ba kilala magkasama kayo sa Malacanang?
Alam mo, hindi porket magkasama kayo, kila, hindi pa, hindi porket magkasama kayo, magkakilala kayo, o magkaibigan kayo.
Ano ho ba talaga? Mm.
Kagaya mo, nandiyan ka sa studio mo, hindi lahat ng tao dyan, kilala mo o kaibigan mo. Di ba?
Mm-hmm.
Natural lang yun.
So, ang sinasabi nyo, you know him, I mean, kila...
Wala, wag, wag yung, wag yung, lag, wag yung lagyan ng balik naman yun. Basta, yun na yun.
Ano po ang inyong masasabi sa plano po ni Senator Imee Marcos na paimbestigahan ang pag-aresto po sa dating Pangulo?
Ang gaya ng sinabi ko na, di ba? Sabi ko, balat kayo pala. Ang buhay sa mundo, balat kayo pala. Unang-una, hindi dapat imbestigahan. Anong imbestigahan niya? Para na malaman kung legal. Sus Maria Joseph. Eh siya ay tapos ng abogasya. Hindi siya abogado, lisensyado, pero nagtapos siya ng abogasya. Alam niyang illegal. Alam niyang illegal. Katunayan nga, sa hindi siya kasama sa rally kasi hindi niya sikmura yung gano'n. Eh ano ba tawag mo doon? Di illegal. Kitang-kita na nga. Ano pang iimbestigahan mo? Para malaman mo kung illegal.
Mhm.
Kung baga, sobrang-sobra na, maliwanag pa sa isang araw na illegal nga. Eh, ang gagawin mo lang dyan, publicity lang yan dahil kandidato ka.
Attorney Panelo, panghuli na lamang, balikan ko po yung statement ng SolGen, ano, na inilabas nilang statement na hindi nila irerepresenta itong mga respondents. Sa inyo pong panig, with this statement, meron ho ba kayong pam- pinaplano pang um, another move or kailangan isumite or isasubmit sa Korte Suprema ah, para po mas mapalakas yung inyo pong petisyon?
Bago pa ako sila nagsubmit ng kanilang manifestation, meron na kaming dagdag na komentaryo. Meron na kaming dagdag na manifestation. Pinagtao namin nung isang araw pa.
Ah, ano po yung laman nun, Attorney?
Eh, pandagdag ko sa mga argumento namin.
Alright. Okay. Marami pong salamat sa inyong oras, Attorney Sal Panelo.